Ang panaginip ay hindi lamang bunga ng pagod o imahinasyon ng utak habang tayo'y natutulog. Ito'y tinuturing na salamin ng ating isipan at kaluluwa. Isang wika na ginagamit ng ating subconscious mind upang magpahiwatig ng mga bagay na hindi natin agad nauunawaan habang tayo'y gising. Sa bawat panaginip may mga simbolo at larawan na may dalang mensahe. Maaaring ito'y babala, paalala o inspirasyon. Ako nga pala si Mr. Y at samahan niyo akong tuklasin ang kahulugan ng inyong mga panaginip, Episode 1. Kahulugan ng pananaginip na lumilipad. Kapag ikaw ay lumilipad sa iyong panaginip, ito'y tanda ng pagnanais ng kaluluwa na makalaya mula sa bigat ng buhay. Ito'y sumisimbolo ng pananabik para sa kalayaan, tagumpay at espiritual na pag-angat. Pinapakita ng panaginip na ito na handa ka nang lagpasan ang mga limitasyon, takot o pagsubok na pumipigil sa iyo. Kung mataas at maayos ang iyong paglipad, ito'y magandang senyales ng tiwala at paglago. Ngunit kung hirap ka naman o biglang bumabagsak, maaaring paalala ito na huwag kang matakot humingi ng tulong at magtiwala sa mas mataas na kapangyarihan.